Ayun po, sa lahat po ng ating nabanggit diyan, hindi po tayo nakaramdam dyan ng hirap. Oho. Kumbaga nakaramdaman tayo, hindi na natin pinaramdam yung hirap. Kumbaga naging hobby na po natin yan sa araw-araw. Oho. Yun po, basta po lagi tayo masaya. Oh, yeah. Ayan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po? Tayo po ay <laughs> busy sa ibang gawa, kaya tayo hinapon na. Aho. Sa totoo po ay kahit tayo ay abutin ng dilim sa pag-harvest po nito at naging busy tayo sa ibang gawa, diretso pa rin po. Gawa po na ito yung pa-order nating araw-araw, hindi natin pwede itong palyahan. Oh. Kaya ho kahit sabihin natin na pagkausap natin, kausap po. Kahit pa ho ako ang ano po ba, kahit abutin tayo ng gabi. Huwag lang masira sa kausap. Oh. Naay po, nangangakong pa rin po. Habang may liwanag pa po tayo sama-sama. Tapos po, tuloy deliver po tayo mamaya. Oh. Kangkong pa rin.
Tayo po yung masipag, ang sisipag din ng ibon yun. May mga uwak pa dun. No? Walang Diyo yan. <laughs> Lahat po naman masipag pala din sa aming lugar ay, sa atin. No? Aba, may, walang Diyo, may ibon pa rin ay. Sa kamote po naman tayo. Tayo po ay anong dami pang ano, ibig sabihin ay madami po itong kasamang kalakal. May okra, may kangkong, may gabi pa. Oh, yan, mamaya po makikita po niyo pag-deliver natin. Ay ako nga po ay pag nanggagawa ng episode, kumbaga yung pagbibideo natin. Kagaya ho ngayon, sabi ko saan ko kaya ano ang camera po ba, kumbaga sa pag-harvest ba ng okra o sa pag-ano ng gabi. Ay ngayon po, di napaasin tayo dito sa pananalbos. Sabi ko isasama ko na rin ari. Pambaon ng mga bata. Gawa ko rin po naman, kaya tayo ay ano, mahilig tayo mag-order ay oo. <laughs> Kaya ho tayo nadaming gawa. Napakahilig ng kabis pa rin magpa-order.
Yan, samahan niyo po ako sa deliver, ano po. Mamaya po. Doon na tayo mamaya. Ayan po, buwan na ang ating kasama. Yan, half moon. Kita pa ka ito sa camera. Half moon. Ayan po, pauwi na po tayo. Ano po? Ayan, ari po ang mensahe ko para sa aking sarili. Ano po? Ya, si KA BESTFRIEND po, kung ano po, yung mismo ako po, sa kung bakit tayo laging naging busy, ano po. Unang-una po, pagka po tayo sumakay ng tricycle habang nagda-drive po tayo, nag-iisip na po tayo ng content. Ganyan po kabisi. Oho. Tapos kaya ho minsan sa mga suki po natin, yung mga nag-order, yan, pinapasok rin po natin sa isip niyan. Tapos kung may patrabaho pa po tayo sa iba, sa basta po about dito sa bukid, pumapasok pa rin po sa isip natin yan. Oho. Kumbaga lahat kailangan i-prepare ang gagawin, i-prepare ang ano. Yan, ganyan po kabisi. Kaya po sa sitwasyong ito, haba tayong tatakbo po pa bayan, nasa bukod pa po tayo ay. Kumbaga, ang iniisip natin ay yung direksyon naman ng pupuntahan natin na pagdi-deliver. Ayan, sama-sama po tayo, ano po. Yan po. Salamat po naman sa inyong suporta at pag sama sa araw-araw. Araw at gabi na, oho, ayan. Ganyan po tayo kabisi. Sa pamilya po, oho, yung mga dapat gawin, oho, asikasuhin. May mga bilin, minsan po yung mga bilin ba? Aho, yan po. Lahat ay pinapasok po natin sa isip. Kumbaga sa mga alaga, syempre tayo po yung pinaka utak ng ating, tayo ang maneho ng ating buhay ba? Kumbaga yung mga alaga natin, nasa isip natin yan. Ganun po ka, sobrang busy. Gaano kalaki po yung pagsasalangan ng utak natin na ganun karami yung nagiging iniisip natin. Oh, yan, tingnan natin sa daliri. Sa dalawa, lima, oh, lahat po ay umiikot sa ating isipan. Oh. Ayan, ganyan sa pamilya, sa mga alaga, sa mga halaman, mga pataba, mga buto, lahat po ay ikinakargo natin sa ating sarili. Ano ho, yan. Yan po ang naging si KA BESTFRIEND. <laughs> Salamat po naman sa inyong pangunawa at pagsama.
Ayun po, sa lahat po ng ating nabanggit diyan, hindi po tayo nakaramdam dyan ng hirap. Oho. Kumbaga nakaramdaman tayo, hindi na natin pinaramdam yung hirap. Kumbaga naging hobby na po natin yan sa araw-araw. Oho. Yun po, basta po lagi tayo masaya. Oh, yeah. Areho yung ating mga dala. Oh. Nag-stop over pa po tayo dito at aring gabi. Naiuwi pa natin ng hugasin. Ayan, dilim na sa dito na sa bayan. Ayan, mga talbos, mga kangkong. Ari pa po yung iba. Oh. Talbos pa rin. Okra. Oo. Okra. Ay po, ari po yung gabi. Oh. Ah. Talagang nabot na ho ng nagkadiliman ah. Nagkagabihan na. Nagabi ay nagabi. Yeah. Laki na rin. Na po ating gagayak ari. Ang dilim naman doon eh, pag doon. 10 kilo. Pipito pa. Ah, nain na po. Ay, naka 12 kilo po tayo. Oh. Gabi. Ay, isa po, dito na po natin na rin ginayak. Yeah. Talaga nga naman ang paghahanap buhay. Kaya pa po, oh. Talbo. Okra, kalamansi. Ay, yan, po ang kasamahan niyan. Oh. Ito po yung ating sinisinop kahit yung tig 1 kilo, 2 kilo. Gawa po nandiyan nagmumula po eh, para dumami. Pag po hindi natin ito dinala, di sayang din. May iwanan laang. Kalamansi. Ayan na po, kompleto na ho are. Tayo ho ay sanay sa kanyang mga biyahe. Dati nga ho, nagpuprusi tayo, kabilang bayan pa, Sariaya. Ito pa po kaya, di nila, kabilang kanto. Kaya ho, hindi na natin ramdam yung ano, pagod ba.
Dami na yan.
Pagkain sa baboy.
Oo. Ari po din sa tindahan din. Ano kaya, banatang karing kalamansi. Ipakita na natin. Dito. Ya, si boss, sa ating dinadalahan, oh. <laughs> Ari mo, madam, oh.
Kasama ko si Iwan Man. Malakas din ang ano.
Nasa highway na po tayo na rin. Yay, bagay po baga na rin highway na, ay kahit tayo magdamagan, ha. Pag po nasa ganitong highway na kahit magdamagan ang ating takbo. At tayo isa na sa magdamagan. Nung tagluwas tayo. Diretso na ho tayong palengke. Dalawang baba po ari ay. May gabi pa, kalamansi, at saka kangkong.
Vital para may panalo ang kanilang team ng NBA Championship noong 2022. Sapagkat nung nawala ang player na ito, hindi sila makapanalo ng kahit na kahit anong labanan, kalaban sa iba't ibang mga team. Ito po ang kwento ni Klay Thompson. Na dahil sa recovery niya mula sa Achilles tendon niya,
Palengke na po tayo.
Ah, nadurog na.
Siya ay, ano nga ba?
20 po, are. Gabi pa.
Para Sabado ng gabi yata siya hindi lulusong.
Gabi.